Ayan, today po ay Operation Kuskus Pader po kami dito sa bahay. At balak po ko sana namin to mga kabukids na pinturahan ng bago. Para naman medyo gumanda-ganda ba yung pader. Kasi kung mapapansin ninyo po, yan ano na siya, madumi na yung pader namin. At balak namin magmukhang bago. Yan, oh, marami siya kasing ano, dumi, mga alikabok. Medyo may katagalan na rin po kasi ito mula nung huling ano, beses na napinturahan.
Kung saan ko kinukuskusan, <laughs> parang mas lalong nagadumi. <laughs> Nagalabasan yung dumi. Sa tagal na.
Kulay kape na, ma.
<laughs>
Ayan, kung maitatanong niyo po mga kabukids, ito pong bahay namin ay medyo may kalumaan na. Ginawa po ito noong 1995 pa. So ngayon mag 30 years na siyang mula nung tinayo. Kaya mapapansin po natin sa ating kisame, ayan, may kalumaan na siya. Ito po kasi ay ano, bahay pa ng lola namin. Lolo at lola namin. Na pinatayo ng aming tita, mabait na tita, na si Lovely Lot from Guam. You know, shout out sa mga Estrada family. Thank you sa bahay. Pinatayo po nila ito para sa aming lolo't lola. Pero kami ay wala namang bahay. Si Mama B ay walang bahay na sarili. Kaya dito rin po kami nakatira mula noon. Mula nung bata pa kami. At ngayon naman po ay wala na rin naman yung aming mga grandparents. Kaya kami na po talaga nakatira dito. Actually, isa po to sa ano eh, sa pinakamatandang bahay na pader dito sa barangay namin. No ma? Isa ito, di ba?
Oo.
Iilan lang po kami na nagkaroon ng unang bahay na pader dito sa barangay. Ngayon naman, isa na sa pinakaluma. Karamihan ngayon mga pader na rin, pero bagong-bago.
Mahirap kapag ano, kinulang sa height. Dapat ito kung 6 foot ako, abot ko yan eh. Ay, malapit na rin. <laughs> Kulang pa sa tae ng margarin. Nabras mo na, Emma?
Igas ko na yan.
Talaga?
Tagal mo kasi. <laughs>
Ah, ano na pala siya?
Pader na. Ay, kumento na.
Akala ko dumi.
Kumento na yan. Naglabas na.
Akala ko dumi, ma. Ano na pala ito? Semento na, natanggal na yung pintura. Kaya pag napinturahan yan, matatabunan ulit.
Ito na. 1992 pa di. 1993, 95 yan eh.
Ilang taong ka man nung ginawa itong bahay na to?
Grade 6 na yata ako nun.
Grade 6 ka, tapos ako 3 years old. <laughs> Ang lupit, ang lupit na.
Oo. <laughs>
<laughs> Grade 6 ka, may 3 years old ka na. <laughs>
Oo nga pala.
Kasing luma mo na rin pala tong bahay na to.
Luma na ba ako? Pwede, no? Thanks to Lovely Lot, nakatira tayo sa batong bahay. Dahil sa kanyang pag-abroad. Katas po ito ng pag-abroad ng tita namin. Kasi siyempre sa isang pamilya, lalo yung mga sinaunang pamilya, no? Merong isa na talagang nangangarap para sa pamilya, si Auntie Balot yun.
Breadwinner.
Breadwinner. Tapos nag-abroad siya, yan, napagawa niya ng bahay yung mga ano niya, pamilya. Sa suporta rin ng asawa niya, mabait naman yung asawa niya, si Uncle Ludi. Shout out po sa inyo dyan. Yun, pwede na. Ba't parang walang nagbago?
Pinuhusan ko na yan.
Ah, binuhusan mo na?
Magatigas eh. Pag nainitan.
Saka ba't parang wala pa rin nagbago mula kanina?
Wala nga. Nagdagdag pa nga. Nagkalat.
<laughs>
Dinaya mo ata yung pag-brush. <laughs> Kinuskus ano mo lang ata eh.
Kakapit na rin dyan yung pintura, no?
Oo.
Kapit na yan. Maano lang naman ang pintura natin. Nipisan lang natin. Para next year pintura ulit. <laughs> Oh, yan oh. Meron pa pala ditong bahay ng bubuyog. Kailangan kasi palambutin eh. Para pag binrush, malambot.
Dito na tayo sa sahig. <laughs> Para malinisan na natin sahig.
Nakakiliti sa kilikili. <laughs> Dumadalo yung sabon.
Butas na pala ito, oh.
Butas na kasi yan, nalalaglagan ng nyug. Pati yung bubong sa ibabaw. Kung kailan kasi pipinturahan, saka lang mababrasan. <laughs> Kaya matindi na yung ano, ang dumi. Mga excuse ah. Marumi pa rin. Oh, mababasa ako. Mababasa. Oh. Diretso diligan na <laughs> natin itong mga pananim. Mukhang uhaw na uhaw na sa dilig eh.
Oh. Masyado malakas.
Kala ko naka-brush ka pa. Nadilig ka na.
Diniligan ko na, nandito na rin ako malapit eh.
<laughs>
Meron na palang ano ma yung ubi mo. Meron ng laman.
Meron na. December na eh.
Oo. Lumapat sa lupa yung kanyang bunga. Tumutubo na tuloy. Ayan. Saka to. Alam niya palang pa December na.
Oo.
Ay, tuyo na yung ano, yung puno niya. Pwede na itong hukayin. Uma, hukayin natin mamaya.
Oo, pwede. Kaya natin pang merienda.
Para maluto natin bukas o sa sunod na araw.
Oo. Pang merienda.
Malaki na kaya yan?
Akin na yan.
Willing ka bang ipahukay yan?
Oo.
<laughs>
Para makamerienda tayo. <laughs>
Laki na nga yan. Lago ng dahon eh. Isang ano lang to mga kabukids oh.
Dami
Isang puno lang. Pero ang lago.
niyang bunga oh.
Mga puyoy.
Ayun, maliliit pa lang. Pero yung diyang bumaba, malalaki na.
Ito, ang dami oh. Ang cute. <laughs>
Pwede na to. Sign na yan na pwede nang hukayin. Ano na eh. Tuyo na yung puno niya. Ito na. Ito na. <laughs> Mamaya hukayin natin yan. Pagkatapos mag-brush. Pwede na siguro.
Hindi na. Mga kabukid, hukayin na natin ang ating ubi. Ako dito nakatabi sa ano eh.
<laughs> Expectation, malaki bunga.
<laughs> Malaki oh.
Ay, malaki laman.
Tingnan mo. Oh. Oh.
Saan? Wala man?
Kaya no? Oh.
Ay, oo.
Malaki ang bunga. Ah, bunga. Laman. Maganda ang lupa kasi ng pinag-anuhan eh.
Pinagpatsambahang tanim.
<laughs> Ah, malaki.
<laughs> Tingnan natin. Dito tayo nakakuha ng malaking ubi rin nung last time, no?
Oo.
Ito ang bagay dyan, ma.
Saan? Ayan. Sige.
Pangmalakasan to.
Ikaw na nga maghukay. Hindi ko mapwersa eh.
Kailangan natin ng pang bulkit. <laughs> Pang vulcanize.
So, ito itanim na rin natin mamaya.
Ba't mamaya pa? <laughs>
<laughs> Nagtubo na oh, dalawa. Ay, kunin ko na nga.
Baka matabunan pa yan dyan, ma.
Oh. Dito, itanim natin sa unahan.
Lipat-lipat lang.
Oo, para pag sunod na taon, meron na naman.
Uy, natamaan ko. Malaki nga.
Laki.
Ilang kilo ba yung nakaraan, ma? Di ba tinimbang natin yun?
Oo.
Kulang-kulang 5 yata yun.
Oo.
5 kilo.
Oo nga yata.
Yata.
Yata. <laughs>
Oops.
Ang laki, oh. Ah, mayroon pa rin.
Ang pangit kasi kapag natatamaan mo na yung balat, nasusugatan na. Kaya maganda yung laman dito mga kabukids ng ube. Dahil mabuhagag talaga oh. Mabuhangin siya. Gumaganda. May timbangan ka dyan, ma?
Wala nga eh.
Wala ka ng timbangan dyan. Yung maliit mong timbangan, nasa na?
Diyan, ewan kung pwede pa yun.
Tingin mo ilang kilo to? Mahilig ako magpahula sa'yo ng kilo eh kasi natitrilan ako sa sagot mo eh.
<laughs>
Ano sa tingin mo, ma? Tansya mo na kagad oh.
Yan. Wala pa, mamaya na.
<laughs>
Baka mamaya malaki pa doon sa ilalim eh.
Hindi mo pa nakikita lahat.
Hindi ko pa nakikita lahat.
<laughs> Akala mo talaga may premyo eh. <laughs>
<laughs>
Siseryosohin talaga eh. Aroy, matibay.
Malaki eh. Hindi gumagalaw eh. Oh, kumaputol.
Wait lang, baka maputol.
Uy. Nangangamoy halaya.
<laughs>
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 Oh.
Uy!
Oh. Oh.
Uy, yun.
Ah, mas malaki yung
Oh.
Aba.
nakaraan.
Malaki rin, no?
Ah.
Wow. Ganda ng kulay. Ayan mga kabukids, ang ating unang bunga, unang laman na nahukay. Doon pala, meron pa nakita si Mama B, oh, sa gilid niya. May isang puno pa.
Yun, nag-ano na pala oh. Nagkatubo ulit.
Tanggalin na natin yun. Saan?
Ayan oh.
Saan?
Ay, ito. Ito. Yung ano niya.
Ah. Kala ko kung ano. Kala ko meron ng sibol.
Nag-ano ulit siya.
Putulin na natin. Mama, hula time. Hula-hula.
<laughs> 3 kilo.
Tatlo? Yan? Okay.
Tingin ma? Oo, mga 3 kilo to. Sa akin, sige. Mga 3.1. <laughs>
Sa'yo, sakto?
Ah.
Kung sino malapit ha? 3.3.
Ah, sige.
Ah.
3.3. <laughs> Parang, alam, may premyo. Sino mananalo?
Ito, hindi mo pinutol ang ano niya.
Hindi na, kasi nahawakan na natin.
Ah, mamaya. Ah, <laughs> mamaya na.
Yun ang kasama na sa tansya eh.
<laughs> Ah, sige. Ay, lagyan na natin ng ano yan.
<laughs>
Ah, dyan na lang, mamaya na lang.
Nang?
Itong pinutol niya, dyan na lang itanim ulit.
Oh, dyan na lang.
Oh, laki-laki rin yan, oh.
Uy, ito kusa nang naputol o nasagi mo.
Naputol siguro yan pag ano yan. Saka daan-daan dyan <laughs>
Sayang to ah, kung hindi natin napansin.
Oh, magabalik na yan sa ano.
Sa lupa. Ay,
Magaliit na.
Kung tatlo yan, ma, sana yung isa?
Doon din, banda.
nabuhay ba?
Ewan nga, hindi ko nakita yung puno niya.
Kailangan pala kapakapay natin. Tapos, <laughs> ganyan-ganyan ka no?
Sayang yun.
May tayo ng kusa. <laughs>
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 Sabi, ito na, ito na. <laughs>
Gusto pa man din ni Miming dito.
Maliit lang ata to ma. Pahaba.
Pahab.
Sige, ano, natin.
Pandagdag din.
Yeah.
Uy.
Yeah. Ah.
Malaki. <chuckles>
<laughs>
Yeah. Yan na. Mas malaki yung kanina.
Oh.
Sus. <laughs>
Abo. <laughs> Grabe laki.
Maliit lang pero malaki na rin. Pwede na.
Kalahating kilo na rin yan.
O nga no, parang kalate.
<laughs> Kalahating kilo to.
Kalating kilo.
Kalate na. Kalating kilo.
<laughs> Gaya-gaya.
Pare-pares na tayo.
<laughs>
Pare-pares na tayo para walang away.
<laughs>
Ito, yung sili. May bunga na oh. Pinunot mo pa ma. Dito ko na itanim. Ano sa tingin mo?
Hindi natin babalik yung ano niya?
Yung?
Yun, yung...
Hindi, palitan na natin to ng tanim dito bande.
Sige.
Ano sa tingin mo? Balik na natin. Lipat na lang natin yung mga ube ma.
Oh, sige. Sige.
Kasi masukal sa bakod. Ano sa tingin mo?
Pwede dyan magilid.
Mapapalagay ka ba o hindi ka mapalagay?
<laughs> Sayang, sayang din eh.
<laughs> Ano sa palagay? Sayang.
Tingnan mo nga kung nakasakto siya.
Tingin daw. Pang ano to ah. Pang ano to yung sa isdaan. Ito na, ito na. Tingnan natin. Sige. Okay. Lalay, gitna. O, bibitanin ko ah. Nakagitna na yun ma. Oops, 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 oops. Ay, kinapos! <laughs> Kulang.
Kulang sa 3?
Kulang na isang guhit.
Oh, si Mama ang pinakamalapit.
Halos isang guhit na. Ay, isang 3 kilo na. Kulang na lang isang guhit. Ayun, nagbago. Nagbabago man ata. <laughs> Ay, lagpas! <laughs> Tingnan ulit ulit.
Balik natin.
Balik natin naglulok.
Sira yata yung timbangan ni Mama eh.
Okay, ayusin mo dyan.
Okay.
Ayun, 3 kilo. Sakto.
Ah.
Oh, dahil
<laughs>
Galing ah.
dyan, pamerienda ka na. <laughs>
Hindi, kasi ang nasa isip ko kasi, isasama pa to. Tingnan mo ma, tatlo yan, di ba?
Ayan. <laughs> Ayan kalahati.
Oh, tingnan natin.
Okay.
Tatlo yan ah. Lagay ko to. Oh, 1.5. Ay, 3.5.
Oh, isa't kalahati nga.
Ah.
Galing ang kalahating kilo mo.
Kalahati.
Tama din yung tansya na.
<laughs>
Ayan mga kabukids, nakahukay tayo ng 3.5 kilos na ubi. Yan, maluluto natin sa susunod. Bukas siguro o sa isang araw. Anong gusto nyong luto?
Eh, di halaya.
Alaya. Oh, <laughs> alaya
Alaya.
<laughs>
nga.
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Alright. Sige.
Halaya lang naman masarap dyan eh.
Oh.
Yun.
Okay.
Thank you guys. Hapon na ulit.
Ito na lang. Tanim na lang natin ulit. Para meron tayong hinihintay.
Next year ulit.
See you next time.
Bahala na sila mag-ano pagtubo.
Bahala na sila dyan.
Magapang ang ano yan, baging. Magagapang yan, papunta rin dito eh. Gaakyat din dito sa ano to, bakod.